So what's up mga kapapart? Uh, good morning. Uh, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Commander Papart. So mga kapapart, uh, for today's video mga kapapart, mag uh, balik tayo ng uh, makina kasi tinanggal yung uh, mga cover sa kapatid ko dahil yung may time na uh, umulan, uh, nabasa yung sa loob mga kapapart. So mga kapapart, uh, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe and click notification bell. Maraming salamat po. Okay guys, uh, ito yung tinanggal ng kapatid ko guys. Oh. Uh, LONCIN thirteen horsepower. Yan, pati yung yoyo tinanggal at saka yung carb, lahat tinanggal. Ayaw na mabalik. Uh, subukan natin mga kapapart ngayon kung mabalik ba natin. Lagyan natin ng grasa para hindi pumasok yung tubig dagat. Tubig dagat guys. Taga Kabok.
Actually guys, no, siya guys, LONCIN thirteen
Horsepower.
horsepower.
Tingnan natin guys kung mabalik ba natin to.
Ginarasahan niya para padangigin niya.
Kasi tinanggal ng kapatid ko, ayaw na bumalik. Padangigin lagi. <laughs> Subukan natin kung mabalik ba to.
Ginarasahan niya guys para pa dangigin guys.
<laughs> Kitang-kita sa video.
Pagkatapos gagasahan, itatapon.
Udah,
Pagkatapos gagasahin,
tapos itatapon.
papaandarin muna bago itapon.
Okay guys. Yan na guys ha. Yung yoyo ibalik natin. Ah. Lagyan natin ng pampadulas. Ayan.
Gagasahin na naman niya.
<laughs> Gigasahin. Then guys, ito yung lubid. Bah. Ayaw mo kaulaw, ikaw na nagsayaw, sayaw sa marubo.
Okay guys, uh, sa puntong ito guys, uh, subukan natin kung mabalik ba natin yung yoyo. Uh, subukan lang natin mga kapapart. Ayan, umpisahan natin kung uh, mabalik ba natin. Kasi pinuntarahan ng kapatid ko mga kapapart.
Ayaw na mabalik guys.
Uy.
Paano na to? Ah, sunod guys. Ito na naman ang ilagay natin. Ayan.
Okay, ilagay natin yung tornilyo. Apat na tornilyo mga guys. Sa ibaba, isa, ah, dalawa. Sa ibabaw naman, dalawa din. Tapos, yung sa ibaba, ah, higpitan natin. Higpitan natin ng mabuti guys kasi ito yung ano, maghawak ng yoyo. Yung sa puliya guys, para umandar, paghilain, umandar. Okay, higpitan natin guys. Shout out po sa lahat ng nanonood dyan, lalo na sa ating mga uh, kabayan, mga O F W at sa mga kaibigan sa mundo ni Lolo Whitey. Shout out po sa lahat. Uh, comment down below lang mga kapapart para mapasyalan ko yung mga bahay niyo mga guys. Uh, sa puntong ito guys, ibalik natin yung yoyo, yung hilain para uh, umandar yung makina natin na uh, LONCIN thirteen horsepower. Ayan, higpitan natin mga kapapart. Apat na tornilyo to. Sa ibabaw at sa ibaba, sa gilid at sa kabila. Ayan, higpitan natin guys para pulido yung tornilyo na hindi matanggal. Okay. Okay guys, uh, subukan ko na hilain guys kung matigas ba. Ayan. Matigas na, matigas na. So pagkatapos ito mga kapapart, yung sa ano naman, sa may carb, ilagay natin yung carb guys. Ayan, lagyan natin ng pampadulas, yung grasa ba. Yan, lagay natin yung ano, uh, gasket. Tapos yung carb guys. Yan. Lagyan natin ng grasa para hindi makalawang. Hindi makalawang agad guys. <clears throat> Pagkatapos guys, ilagay natin yung kuan ano, choke. Yan, lagyan natin ng ano ng uh, nut. Higpitan natin guys. Shout out po sa mga kaibigan ni Commander Papart dito sa mundo ni Lolo Whitey. Shout out. So ngayon guys, higpitan natin guys. At pagkatapos naman nito guys, yung ano na naman, yung naghawak ng uh, tangke. Yan, yung dowel ba? Yung bracket sa tangke, yung naghawak ba sa tangke ba? Ilagay natin, dalawang tornilyo to. Tapos kabila naman, dalawa ding tornilyo. Ah, ikutin natin guys para mahigpit. Yan guys, higpitan natin. Pagkatapos natin dito mga kapapart, mahigpitan yung uh, dowel o kuan ano sa dito naman tayo sa kuan sa cover ng uh, balbula mga kapapart. Yan, apat na tornilyo yan. Ilagay natin. Tapos higpitan din natin mga kapapart. Tinanggal to ng kapatid ko mga kapapart kasi pininturahan niya kasi marami ng kalawang. Ya ano na, hindi na niya mabalik. Uh, tinawagan ako. Tapos sinubukan ko lang kung mabalik ba natin. Kasi may experience naman tayo konti. Konti lang yung experience natin sa makina. Ayan, so guys, higpitan na natin guys. Uh, ibalik natin yung hose sa carb. Pagkatapos nito, higpitan natin yung spark plug para hindi ma matapon. Para hindi matanggal ba. Baka mabutas yung ano mo, yung kaha mo ng uh, makina. Yan, yung sa dingding ng pambot pala. Para hindi mabutas at ma ano ng tubig dagat. Ayan guys. <clears throat> So ngayon guys, ilagay natin yung uh, tangke para sa kanyang gasolina. Uh, malapit na natin matapos mga kapapart. Uh, subukan maya-maya, subukan natin kung umandar ba siya. Yan, lagyan natin ng tornilyo. Dalawang tornilyo lang to guys. Kasi ano, yung tangke <clears throat> Dalawa lang tornilyo nilagay ko. Ayan. Higpitan natin guys. Shout out po sa ating mga kabayan na mangingisda. Saludo po kami sa inyo mga guys. Ingat po kayo palagi. Ingat kayo palagi sa laot para sa ating uh, mga pamilya. Ayan guys, ilagay natin yung linya sa ano guys, sa spark plug. Yan. Malapit na matapos mga kapapart. Tapos yung ignition niya, i-connect natin. I-connect natin pabalik para may on o off siya. Para kung gusto mo nang uh, patayin mo yung makina, eh, i-down mo lang. Up and down lang to, yung nakapula guys.
Oh, subukan natin pandarin guys ha. Kung umandar ba to. Okay guys. Natapos na natin na ibalik yung mga cover niya guys. At subukan natin na pandarin kung aandar ba. Yan. Against the light ba?
Okay guys. Andar na guys. Okay guys, uh, thanks for watching. Shout out po sa lahat. Okay, ayos na guys. Uh, nabalik na natin. Uh, maraming salamat sa mga nanonood guys. Uh, shout out.